Hello mga ka-garden! Mahilig din po ba kayo sa luya? Well, today ay ipapakita ko sa inyo yung mga simpleng paraan na ginagawa ko kung paano po magpatubo ng luya dito sa ating mga containers and sa ating plot. Gamitin po talaga yung luya sa araw-araw kaya maigi po talaga na meron tayong pananim sa ating garden. Ayan, at ihanda na natin yung ating mga gagamitin. Ito yung mga luya na ating itatanim. Ideally, dapat piliin po natin yung mga malalaki at yung mga healthy na rhizome. Pero ito kasi, nung nakita ko, sayang naman, diba? Marami na siyang mga tumutubo dito sa kanyang mga sides. Kaya nung pumunta ako kay ate sa palengke, nakita ko na hindi na yan pinapansin ng mga namimili. Ako na lang po yung bumili kaysa naman itapon na lang ni ate at masayang. And based nga naman sa experience ko, tutubo din naman po yan ng maayos. Not to mention po na two hundred per kilo po <laughs> yung luya dito sa amin. Kaya sobrang mahal po talaga. Kaya pinakyaw ko na lang yung mga hindi nabibenta ni ate na may mga suli na or yung mga may tubo na siya sa sides. Kasi nga, mabilis na lang po sila na tumubo kung tinanim ko sila dito sa aking mga container or dito sa aking plot. Lagyan lang natin ng ating pinrepare na soil yung ating net bag. Hanggang kalahati lang po ay okay na siya. Para po talaga lumaki yung ating mga luya, kailangan po natin ng well-draining soil. Let's say yung sandy loam or clay loam. Or pwede rin po naman kayong gumawa, let's say half ng organic materials or compost, and then yung kalahati, combination ng garden soil and sand. Itatanim na po natin siya. And itong ginger na to, pwede nyo po siyang hatiin sa dalawa kasi dito sa kabila may mga tumutubo and dito rin sa kabila meron. Pero ayun, since marami ako nabili, pwede ko naman po itanim na lang po itong buo dito sa aking net bag. Gawa lang po kayo ng butas na hindi naman kalaliman and then ilalagay nyo lang horizontally yung ating ginger. And yun, tapos na, tabunan lang po natin siya. Yung best time po para magtanim ng ginger ay bago po dumating yung tag-ulan. Let's say April or May. Yung sa akin po, karamihan sa mga luya ko dito, tinanim ko sila ng May and yun nga, tumubo na sila. Ganito na sila kalalaki. Habang pinapatubo ko sila nung around May ay once or twice a week ko lang po silang dinidilig. Pero nung ano, uh, time na sobrang init talaga, ayun o, kung makikita nyo yung dahon niya, parang nag-dry. And meron din po itong uh, nutrient deficiency kasi nga hindi ko pa sila nilalagyan ng kahit anong fertilizer. Kapag sa mga paso or container natin tinanim yung ating mga halaman, kailangan din po na sinusuplayan natin sila ng mga organic materials. Pwede rin po natin silang diligan ng ating organic liquid fertilizer or yung ating swamp fertilizer. Gustong-gusto naman ng mga ginger na nababasa sila or nadidiligan. Ang ayaw lang po talaga nila is yung nabababad yung rhizome nila kasi ito po ay mabubulok.
Kaya mahalaga po talaga na well-draining yung ating soil or yung ating container. As early as four months po ay pwede na natin gamitin yung ating mga baby ginger. Yung color po nila noon para pa siyang mapusyaw na reddish. But may lasa na po siya noon. And also, hindi lamang yung laman niya or yung rhizome, pwede rin po natin actually gamitin yung tangkay at saka yung dahon sa pagluluto. Let's say may iluluto po kayo na malansa tulad ng manok or let's say magsasabaw kayo din, pwedeng pwede nyo po siyang gamitin. Doon naman sa area kung saan sila itatanim, gusto po nila yung partly shaded area. Ayaw po nila ng sobrang init dahil matutuyo sila and then yung dahon po nila ay pwede rin pong masunog. Sa fertilizer naman po, pwede po kayong mag-add ng mga organic materials dun sa ating mga container or dito sa ating plot. Or pwede po kayong magdilig ng ating organic liquid fertilizer or yung swamp fertilizer. Pwede rin po kayong mag-add ng mga dried cow manure, yung mga goat manure, at katulad po nito, nilagyan ko po siya ng malunggay dito sa ibabaw ng lupa. Pwede nyo rin po siyang ibaon ng kaunti para mas mabilis din po siyang ma-decompose. Sa pag-harvest naman, usually makita naman po natin na yung mga dahon ng ating mga ginger ay natutuyo na. Usually, nag-start to from the tenth month nung tinanim natin siya or umaabot pa siya hanggang twelve months. Anyway, maraming salamat po sa panonood dito sa ating simpleng video na to, and I hope po na mag-start din po kayo na magpatubo sa inyong mga garden. Happy Sunday everyone and thank you for watching. Bye!